Napalakas ko na ang signal ng Globe at Home Prepaid WiFi. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo ko kayo kung paano palakasin ang signal ng Globe at Home Prepaid WiFi this 2025. Ito ang solusyon sa mahinang signal. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una pa of course ay pumunta doon sa Wi-Fi. And dari po ang model ng aming Globe at Home. So itap po ito. Mag-scroll down pababa at hanapin po yung gateway. Then i-copy paste po natin to, ilong press and pindutin yung copy. Ang next po ay back at pumunta sa any browser, in my case ay Chrome. Then i-paste mo po dito sa taas yung kinopy natin kanina. Ari pong 192.168.254 and 254. Itap po natin to. Then itap po yung login. Kung hindi pa po ninyo nababago ang password ng access dito, ang default username at default password ng Globe at Home ay admin. Pag okay na po ay pindutin po yung login. Then dito po sa site na ito ay pumunta sa device setting. At dito po makikita yung mga nakakonect sa inyong wifi. Then itap yung advanced settings. Sa advanced setting ay pindutin yung bands locking. Dito po mapapalakas ang signal. Pag naka-disable po ay pindutin po yung enabled. Tapos pumili po kayo dito sa mga band. Band 3, band 28, band 14, band 41. Yung pinakamalakas na signal dyan po sa area ninyo. So sa band 3 po dito sa amin ay ganito kalakas na signal. And i-try po natin sa band 28 kung malakas talaga. Itanggalin po natin yung check doon. Tapos checkan po natin yung band 28. And pindutin po natin yung apply. Itap yung OK and magantay na ilang seconds. Antay po natin mag-load yung signal. And yes, mas malakas po ang signal ng band 28. So i-try lang po kung alin ang best band dito po sa inyong area. I-try po talaga natin kung talagang malakas na. Pumunta po ako sa Facebook. And then guys, kung makikita nyo, lumakas na ang signal ng aming Globe at Home Prepaid WiFi. Pero pag mahina pa rin po ay pwede pong ma-block ka ng nakakonect sa Globe at Home Prepaid WiFi para maboost ang signal. Pwede pong panoorin na rin video na ito. Link in the description box below. Thank you for watching at kung nakatulong kong palakasin ang signal ng Globe at Home Prepaid WiFi mo ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!